Ano ang katinig? Ang Filipino ay mayroong dalawampu't walong alpabeto at ito ay nahahati sa dalawang uri, ang patinig at katinig. Ano ba ang katinig? Balikan natin ang alpabetong Pilipino. Ito ang bumubuo ng ating patinig. Tanggalin lamang ang mga letrang ito at ito na ang ating katinig. Dalawamput tatlong letra ang bumubuo sa ating katinig. Alam niyo ba na ang katinig ay merong walong hiram na letra? Ito ang letrang C, F, J, N, Q, V, X, Z. Pagsasanay! Ano ang mga ito? Bulaklak, cactus, dahon. Ano ang mga ito? Flamingo, gagamba, halaman. Ano ang mga ito? Jellyfish, kama, lapis. Ano ang mga ito? Mangga, nanay, pinyata. Ano ang mga ito? Ngipin, pagong, keson. Ano ang mga ito? Relo, susi, tinapay. Ano ang mga ito? Van, walis, xylophone. Ano ang mga ito? Yoyo, zipper. Hindi lang letra o titik ang hiram sa ating wika. Maging ang ilan sa ating salita ay mula rin sa Ingles, Kastila, at iba pang bansa, at pareho lang ang bigkas at spelling. Hanggang sa muli! Salamat!